Nadagdagan pa ang mga OFW na umuwi ng Pilipinas sa gitna ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon. Live naman mula sa NAIA, nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang. Justine, pang ilang batch na nga ba yung Pinoy na kasama mo dyan na umuwi?
Gretchen, ito na ang ikalawang batch ng mga repatriated OFW mula sa Lebanon. Anim itong mga OFW natin na nakauwi ngayong araw at sa kabuuan 10 na sila ng mga nakakauwi ng Pilipinas. Aminadong pagod ang mga nakauwing OFW pero excited na raw silang makabalik sa kani-kanilang mga pamilya. Binigyan naman sila ng iba't ibang benepisyo ng mga ahensya ng gobyerno. Kabilang dito ang financial at livelihood assistance, tulong para sa kanilang physical at mental health at TESDA scholarship. Hindi naman daw ito sasayangin ng mga OFW at ang ilan sa kanila pinag-iisipan na ngang magtayo ng sariling negosyo. Pero ayon naman sa Department of Migrant Workers, marami pang mga Pinoy ang naghihintay na makauwi mula sa Lebanon. 127 na mga OFW sa Lebanon ang nagpahayag na ng kagustuhan nilang umuwi ng bansa. Pero sa ngayon, nasa 33 at posibleng umabot sa 40 o 40 ang kasalukuyang pinoproseso. Natatagalan lang daw ang DMW sa pagpapauwi sa ilan, gaya na lang ng mga domestic workers. Kailangan pa raw kasi ng masinsinang pakikipag-usap sa kanilang mga amo. Problema rin daw ang limitadong bilang ng mga biyahe palabas ng Lebanon. Gayunman, gagawin naman daw ng Department of Migrant Workers ang lahat para makauwi ang mga nagpapatulong na OFW. Gretchen, sa darating na Lunes, may dalawa pang batch, dalawang bagong batch ng mga Pilipino na darating mula naman ito sa Israel. 23 ang darating sa Lunes habang 27 naman ang darating sa Martes. Gretchen?
Hey Justinne, nababalitaan natin na maraming undocumented workers na Pinoy sa Lebanon. Ano naman ang patakaran ng DMW dito?
Ayon sa OWWA at sa DMW, lahat naman ng mga gusto umuwi sa Pilipinas kahit pa undocumented ay ipoproseso naman daw nila yan. Ang nagiging problema lang kapag undocumented kasi mas maraming rekisitos, mas komplikado yung magiging proseso. Pero gagawin daw ng lahat ng DMW para makauwi ang mga ito. Kailangan lang na dumulog sila doon sa opisina natin sa Lebanon para sila ay matulungan ng ating gobyerno. Gretchen?
Maraming maraming salamat sa iyong update, Justinne Punsalang. Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.